Ang Langgam at ang Tipaklong.
Maganda ang panahon, mainit ang sikat ng araw. Maaga pa lamang ay gising na gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain. Ilang sandali pa, lumakad na siya. Gaya ng dati, naghanap siya ng pagkain. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasan niya ito at dinala sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong.
Magandang umaga, kaibigan Langgam. Kay bigat ng iyong dala. Bakit ba wala ka nang ginawa kundi maghanap at mag-ipon ng pagkain?
Oo nga, nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon.
Tumulad ka sa akin, kaibigan Langgam. Habang maganda ang panahon, tayo ay magsaya. Halika, tayo ay lumukso, tayo ay kumanta.
Ikaw na lang, kaibigang Tipaklong. Gaya nga ng sinabi ko sa iyo, habang maganda ang panahon, ako ay naghahanap ng pagkain. Ito'y aking iipunin para ako ay may makain pag sumama ang panahon.
Lumipas pa ang maraming araw, dumating na ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon, at sa gabi, umuulan pa rin. At dumating ang panahong kumidlat, kumulog at lumakas ang hangin kasabay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ginaw na ginaw at gutom na gutom ang kaawa-awang Tipaklong. Naalala niyang puntahan si kaibigan Langgam. Paglipas ng bagyo, pinilit ni Tipaklong na marating ang bahay ni Langgam. Bahagya na siyang nakalukso. Wala na ang dating sigla ng masiyahin si Tipaklong.
Aba, ang aking kaibigan. Halika, tuloy ka, Tipaklong.
Binigyan ni Langgam ng tuyong damit si Tipaklong. Mabilis na naghanda siya ng pagkain. Ilan pang sandali at magkasalong kumain ng mainit na pagkain ang magkaibigan.
Salamat, kaibigan Langgam. Ngayon, ako'y naniniwala sa iyo. Kailangan nga palang mag-ipon habang maganda ang panahon at may makain pagdating ng taggutom.
Mula noon, nagbago si Tipaklong. Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon, ay kasama na siya ng kanyang kaibigan si Langgam. Natuto siyang gumawa at higit sa lahat, natuto siyang mag-impok. Ang taong masipag at marunong mag-impok ay hindi magugutom sa oras ng pangangailangan. Ngunit higit sa lahat, ang tunay na kaibigan ay handang tumulong kahit sa oras ng pagkakamali. Sa buhay, may tamang oras para magsaya at may tamang oras para magsikap.
Kung marunong tayo maghanda, hindi tayo matatakot sa darating na unos. Ayun lamang, sana ay mayroon kang natutunang aral mula sa pabulang Ang Langgam at ang Tipaklong. Maraming salamat sa panonood!